Nagkataon lang.
Nata-timing lang talaga.
Oo, nata-timing lang yan. Hindi naman kasalanan ng isang ta- ano yan.
Oo. Pero promise, mabait na tao si Banubs.
Oo. Tsaka, B, parang hindi naman siya C E O na ganun, di ba? Parang maging
O, pati hindi naman niya ano
Oo,
kasalanan niya yung
yun.
yeah.
pag-disband.
Oo.
Manager, manager lang si Boss Banubs.
Mm-mm.
Yes. Yun na yung nasabi na yes.
Nata-timing lang talaga. Yeah.
Yung
<laughs>
Eh, parang ano lang yan, normal Pinoy, parang sisisihin mo, ikaw kasi sumama ka pa, malas tuloy, ganun, di
minana, hindi siya, ay parehas, oh, parehas lang din. Bin- In-acquire para parehas.
Oo.
ba? Parang ganun.
Oo, may mga ganun, oo.
It happens.
Pero mabait yan si Boss Banubs.
Nagkataon eh.
Kilala yan ni Mams talaga.
Oo, yeah. Da, even before pa way back, before pa ako ma- ma- mag, mag, maglaro ng M L,
Esports.
Kilala mo na.
kilala ko na si Banubs.
Oh, matanda. Totoo yung sinabi niya na matagal na siya sa...
Oh.
<laughs> Matanda. Ano yung matanda?
<laughs> Wag mo na itama!
Ano yung matanda?
Oh, yeah.
Sorry, no, matagal na siya sa...
Wag mo na idepensa. Mag-sorry na lang.
Matagal na, na mata- matagal na siya sa esports.
Yeah.
Mm, matagal na siya sa esports talaga.
<laughs> Kumounter eh.
Dota tayo.
Nagkaroon ko nakaaway bigla.
Yung tipo, walang U-turn.
Ano yun?
Nasa, nasabi na yung word eh, matanda.
<laughs>
Ba-
Ano? Mm-mm. <laughs>
Kasi pag matanda ka, matagal ka na. Ibig sabihin, may
Oo.
Oh, yeah.
Oo.
experience ka na.
Matan matagal.
Alam mo naman kasi sa esports, yung mga matatanda minsan bata pa. For
Oo, true.
Mm.
example, si Midnight, akala natin matanda na siya sa esports. Pero bata pa siya.
Pero bata pa yun.
Ah, yeah, yeah, true naman.
Parang parang mas maganda yun pakinggan, no? Yung tagal.
Oo, tas hindi niyo ba alam na si Pheww ay twenty-five years old pa lang? Oh, 'di ba?
Oo.
Pero idol siya ng mga kids. Ay, nailusot!
Ah!
Hep hep!
Iba? Hooray!
Hooray!
Ito na si Ate Shanti.
<laughs> Secret! <laughs>
Pero ano yata si Banubs ngayon under Twisted Minds? Or, yeah, Twisted Minds, I think. Tama ba?
Sabi daw.
Or Falcon?
Sabi, manager daw siya ata si Boss Banubs dyan eh.
Yeah, manager siya ng Twisted Minds. Uh,
Feeling ko, hindi niya kasalanan, guys. Ano lang yun? Nat, nat, nataon lang yun.
nagkakataon lang.
Mm.
Mm, feel ko din.
Pag nag-champion yung next team ni Boss Banubs.
Oo.
Oo.
Sabi ko sa inyo.
Yari.
Feeling ko kung kung ganyan yung haka-haka ng mga tao, abangan natin sa next na team na <laughs> hawakan nila. Joke lang.
Oo. Kasi, pagka nag-trip
Joke lang po. Joke lang.
Nakakakaba, ha?
oo, pag nag-trip it yan, parang maniniwala na ako eh.
Boss!
Oo.
Ako ba nag-trip doon ako doon ko rin sige.
Oo.
Ah, para totoo.
Ako mismo, ah, sige.
Ah, sige, ah, ganito guys.
Oo.
Parang, boss, masabi pag the boat is sinking, <laughs> group yourself.
Oh. Jan- oh, January twenty-three natin sinabi, twenty twenty-five ah.
Ay, ah, uh, ah.
Pagka pumangatlo at nag-trip it si Boss Banubs, maniniwala na ako kasalanan niya. Pero pagka hindi, ano lang yan,
Oo, yeah. Pero ngayon, coincidence.
Mm-mm. So, gusto tayo?
nasalam lang.
Ayan, so,
Hinahanap ka na ni Uncle Wais.